Bumula ang bibig niya noong kinain ang talong ko. Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating programa. Muli po tayong nagbabalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng aral ng ating mga listeners. Pero bago muna ang lahat, huwag po ninyong kalilimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel. Please don't forget to click the notification bell para parati kayong updated sa ating newly uploaded video. Umpisa na natin ang kwento. Hello mga kabebe. Itago mo ako sa pangalang Yuri. At ito ang aking kwento. May kapitbahay ako. Mahilig sa talong. Tuwing makakakita siya ng talong, napapaindak siya. Napapatili. Abot tenga pa nga ang ngiti. Para siyang nakakahawak ng hayop na mahilig magwiggle. <laughs> Itago na lang natin siya sa pangalang Bado. Pag pinalitan mo ang isang titik sa pangalan niya, alam mo na kung ano ang kasarian niya. Pero ayoko naman siyang husgahan kasi kahit ganun siya, mabait siyang kaibigan. Oo mga kabebe, mabait siya. Sa katunayan pa nga, sa sobrang bait ni Bado, tinutulungan niya pa ako magpalaki ng talong sa bakuran namin. Oo, bihasa siya sa pagpapalaki ng talong. Minsan nga, yung mga itinatanim niyang talong sa bakuran namin, kapag hina-harvest na, binibigay ko na nga lang sa kanya para maging ulam. Kasi hindi naman talaga ako mahilig kumain ng talong. So nung isang araw, naisipan ulit namin na mag-gardening sa background na, backyard namin. Alam mo na, kailangan linisin ang mga damo para hindi mapeste ang alaga namin mga talong. Balak nga kasi ni Badong na magbenta ng mga talong na palalaguin pa namin. Sa hirap ng buhay ngayon, ay kailangan daw niya ng sideline. Kaya't pumayag ako. At yun nga, nilinis namin ang bakuran. Nagbungkal ng lumang tataniman para mas maraming talong ang maitanim namin.
Binunot namin ang mga ligaw na damo at nilinis ang bawat sulok sa bakuran. Sa kalagitnaan ng gawain namin ay nakaramdam ng tawag si Bado. Kaya't nagpasya siyang umupo muna. Ako naman, tagaktak na ang pawis ko kaya't hinubad ko muna ang suot kong sando. Kumuha nga ako ng ice water sa ref namin at binigyan din si Badong ng isang piraso at uminom. Napawi nga ang uhaw ko sa pag-inom ng ice water. Ngunit paglingon ko nga kay Bado, ay mukhang uhaw na uhaw pa rin siya. Nakatitig siya sa akin nang nakanganga at halos maglaway habang hawak niya ang ice water niyang tumutulo. At paubos na nga ang lamang tubig. Siyempre naman, ang ginawa ko, tinapik ko si Badong at sinabihan, "Uy, Badong, tulo ng tulo ang ice water mo. Inumin mo na yan at may tatapusin pa tayong gawain." Natauhan nga si Badong at uminom na nga ng tubig. Pagkaubos niya nito, ay tinitigan niya nga ako ulit at ngumiti na nga sa akin. Nagpasalamat sa ice water na binigay ko at may isa pa ngang tinanong sa akin. Sabi ni Badong, "Yuri, bakit hindi ka mahilig kumain ng talong?" Natigilan naman ako at napaisip, mga kabebe. Hindi ko nga agad naisip kung ano ang isasagot. Gumana ang utak ko pagkatapos ko nga mag-loading at sumagot kay Badong. Ewan ko ba, Badong? Hindi naman ako allergic sa talong. Eh basta, ayoko lang. Sumagot siya sa akin. "Yuri, may gusto sana akong itanong pero huwag mo sanang masamain ha?" Tugon ko sa kanya. Ano yon, Badong? Sumagot naman siya ng, "Yuri, hindi ka ba talaga magagalit?" At sumagot naman ako ng, "Magagalit? Eh bakit naman ako magagalit?" At sumagot siya ng, "Oo, sa akin, hindi ka ba magagalit kung titikman ko ang talong mo?" Medyo nabigla ako sa tanong niya, mga kabebe. Kaya't nagkaroon muna ng awkward na katahimikan. Tsaka ako umimik pagkatapos ng mga sampung segundo.
Badong, hindi kita maintindihan. Ang daming talong dito sa bakuran namin. Eh, ba't naman ako magagalit kung titikim ako ng tako, ta- talong? Eh, ikaw naman ang nagpaparami niyan dito. Siyempre, hindi ako magagalit. Sumagot naman si Badong ng, Yuri, makunat ka ba? Hindi mo ba talaga nauunawaan ang ibig kong sabihin? Inobserbahan ko ang mga mata ni Badong at nakita ko kung saan siya nakatitig. Hindi sa mukha ko mga kabebe, kung hindi sa bandang ibaba. Tsaka ko lamang lubos na naintindihan kung anong talong ang tinutukoy niya. Oo mga kabebe, talong ko ang gusto niyang matikman sa ilalim ng tirik na tirik ng haring araw. At nang ma-realize ko ang gustong mangyari ni Badong ay hinawakan ko ang mga kamay niya. Pinatayo ko siya sa pagkakaupo at lumapit kami sa gripo. Ako mismo ang naghugas ng dalawang kamay niya, pagkatapos nito'y tinignan ko siya sa mukha at tinapik siya sa pisngi. Ngumiti naman ako at sinabing, "Ikaw talaga, Badong? Bakit ngayon ka lang nagsabi? Tsaka bakit di mo ako diretsuhin? Alam ko namang malakas ka sa akin eh." Ay, hindi na nakaimik si Badong. Kumuha ako ng maliit na bangko at umupo ako rito. Si Badong ay lumuhod. Gamit ang malilinis niyang kamay, hinarvest niya ang talong. Gamit ang kanyang mga daliri ay sinukat niya ang talong kung gaano ito kahaba, kahaba at mukhang kumbinsido naman siya. Pinisil-pisil niya at tinignan kung sapat na nga ba ang taglay nitong lakas. At muli ay nakontento siya. At sa panghuli, inamoy niya, inamoy-amoy niya ang talong para matukoy kung sariwa ba o hindi. Nang pumasa ang talong ko sa standards niya, ay sinimulan na nga niya ang pagtikim. At pinauna na nga ito. Dumampi na nga ito sa dapat dumampi. At dinilaan na parang, parang juicy. Habang tinitikman niya ang talong ay sinabihan ko siya ng, "Badong, dahan-dahan at baka mabali ang talong ko. Hindi yan madali palakihin." Hindi sumagot si Badong. Pero mas maiging sagutin niya ang tanong ko para hindi ito magkaroon ng damage.
At tuluyang ngang makarating sa ligaya. Mga ilang merien-, ilang minuto ring nagmerienda si Badong sa aking talong. Na habang ako naman ay taimtim na nagdadasal na sana ay mabusog ko siya. Mabusog sa aking talong ang aking kaibigan. Paglipas pa nga ng ilang saglit ay napasigaw ako na tila ba para may sabaw na sumimpit mula sa talong papunta mismo sa bibig ni Badong. Pagkatapos ay napahiga si Badong marahil nga sa sobrang pagod at bahagyang <laughs> bumula ang bibig niya pagkatapos masumpitan sa pagkain ng talong. Akala ko nga'y nangingisay siya pero hindi naman pala. Kaya't mabuti na lamang kumuha muna ako ng ice water <laughs> para painumin siya at para hindi na bumula muli ang bibig niya. Pagkatapos ay niligpit ko na nga ang talong ko para hindi na nga ito makapa- makapagperwisyo pa. At habang nagpapahinga ay kinausap ako ni Badong at sabi niya, Yuri, salamat sa talong mo ah. Sana'y walang magbago sa pagitan nating dalawa pagkatapos ng nangyari. At sumagot naman ako kay Badong ng, o ano Badong, anong lasa ng talong ko? Pwede na bang pang torta o kaya ensalada? Sumagot naman siya ng, hindi, kasi the best pa rin siyang kainin ng hilaw. Nagtawanan kami pagkatapos na nangyari at bumalik sa paglilinis ng aming bakuran. Mga kabebe, akala ko'y wala talagang magbabago pero pagkalipas ng araw na yun, ay hindi na ulit nagpakita sa akin si Badong. Sabi ng pinsan niya ay naglayas daw si Badong sa kanila at hindi na ulit na kontak. Kahit sa Facebook or iba pang social media platform ay wala na. Hindi pa siya bumabalik sa lugar namin. Kaya, kesa naman malanta ng tuluyan ang mga talong na itinatanim namin ay binenta ko na lang ang lahat, ang lahat ng harvest ko sa palengke. Paghahatian pa sana namin ang kita sa talong na ibinenta ko, pero hindi pa, hindi pa pala ulit nagpapakita si Badong. Sana'y balang araw mahanap ni Badong ang daan muli pabalik sa bahay nila at mabigay ko sa kanya ang share na pinaghirapan naming dalawa ang pinagbentahan ng talong. Kung gusto niya ulit tumikim ng talong ay pwedeng-pwede naman. Wala pa namang ibang nag-harvest dito eh. At higit sa lahat, hilaw pa rin ang talong na tanim ko, kaya't siguradong hindi niya ito pagsasawaan. Kaya't kung nasaan ka man, Badong, malaman mo sanang hindi ako galit sa'yo. Umuwi ka na at makakain ka na ng paborito mong pagkain. Salamat sa pagbabasa ng kwento namin ni Badong, mga kabebe. Miss ko na ang matalik kong kaibigan. Badong, walang papalit sa iyo.
Huwag mong kalimutan yan. Hanggang dito na lang po muna mga kabebe. Muli, ako si Yuri. At ito, ang aking kwento. Shout out sa lahat ng listeners ng ating programa na sina Leo Mamalyas, Naima Mirel M C one B, Renato Pertudo, Zilong Basic, Jeffrey Hipolito, Rudy Pelayo, William Casasola, Joaquin Junior Liamanzares G, Boy Lati, Benedict Estrella, Ferdinand Paran, Hernani C F six, Onier Molacada, Cerilio Duran, Mariano Rojas, Diosdado Tala, Reggie zero three zero seven, Hernani C six F, Fred Franco Co, Joey Bakita, William Casasola, Norman Dangsky, Randy Mendoza, Hesoyam nine, Max Ga, Joaquin Junior Llamanzares, Reynald Niemes, Silent Watcher, Larry Reyes, Roldan Braulio, Elias Domingo, Eileen Andarme, Arnel Grefalda, Lydia Bacus, at si Denver Tashiro. Hanggang sa muli!